Ano ang mahalagang bagay na dapat nating taglay sa ating buhay, kapatid? Ito ay ang wisdom. Wisdom is considered the principal thing to pursue in life. Ang wisdom ay hindi lamang basta acquiring knowledge, but understanding kung paano natin i-apply ang knowledge sa ating araw-araw na desisyon sa buhay. Ang wisdom ang magtuturo sa atin kung ano ang dapat nating piliin, mga choices sa ating buhay that align with God's will and lead to a fruitful and meaningful na buhay. Taglay ang aral ng Panginoon. Ngunit paano nga ba tayo makakapagtaglay ng wisdom? Ito ang turo ng Biblia. Watch until the end. Proverbs nine verse ten. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is understanding. Ayun. Paano tayo magkakaroon ng wisdom? Ang fear dito ay hindi yung matakot ka, kundi yung solemn respect at relasyon sa Panginoon. Ito ay pundasyon upang tayo ay biyayaan ng true wisdom. Approach God with open heart. Humingi sa Kanya ng gabay upang maunawaan ang Kanyang mga salita. Magkaroon ng mababang kalooban at teachable spirit. Sabi ng Panginoon sa paraang ito, nangangako siya na He will guide you and provide the wisdom na iyong hinihiling. The Bible teaches na lagi tayong taimtim sa ating pananalangin. Basahin at pag-aralan ang kanyang mga salita at humingi ng understanding ng may mababang kalooban. Lagi tayong mag-reflect sa karakter ni Jesus, ang kanyang kabanalan, kadakilaan at ang kanyang pagiging tapat sa bawat isa sa atin. At habang pinagpupursige mo ito at nagsusumiksik sa kanyang presensya, lumalalim ang understanding natin sa complexities ng buhay. Let your solemn respect influence your choices sa buhay. Piliing mabuhay ng naaayon sa kanyang kalooban. Trust that as you honor God, He will direct your path. Napakasarap mabuhay nga naman ng may wisdom. Manalangin tayo, kapatid. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng ating Panginoon. Salamat, Ama. Salamat, O Diyos, sa iyong kadakilaan at katapatan sa bawat isa sa amin. You transform our lives, guiding us in our ways. Panginoon, kami ay humihiling ng wisdom na nagmumula sa iyo sa aming araw-araw na buhay at araw-araw na desisyon. Naway piliin namin ang desisyon na magre-reflect ng iyong aral at katotohanan, Lord. Ang iyong pag-ibig at kalooban. Lumakad kami sa iyong daan to love mercy and act justly.
Naway ang aming paggalang sa iyong kabanalan ay maging aming pundasyon sa aming buhay at kami ay lalong mapalapit sa iyo. Salamat sa iyong unfailing love at ang iyong pangako sa bawat isa sa amin, Lord. Salamat sa iyong presensya. O God, ang lahat ng ito ay tinataas namin sa iyong kadakilaan, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Salamat, kapatid. Araw-araw tayo magsama-sama para sa ating pagdi-daily devotion. Magsumiksik tayo sa presensya ng Panginoon upang huwag tayong pasukin ng kalaban. Ang ating espiritu ay manatiling nakafocus sa Panginoon. I-like at i-share mo, kapatid, para mas marami pa tayong kaluluwa na mabigyan ng inspirasyon. Salamat, kapatid. Magkita ulit tayo bukas.